Bagaimana di intermediate? Oh, bad ke power Bad ke power Enter open Intermediate Janco larang es Intermediate open Bar to bar, bay, halak ah. Stani nonisa, grabe Rangis, Indonesia. Travis Rakno, grabe ka power Travis. Pandigan, Bibilio. Bibilio, Barba, Solinay, Anthony Cortez. Inside, Bibilio. Enter Open Aranges, Noliesa Prades Tibilio Dodong Barba Solinay Anthony Wow Grabe oy Makanay sa intermediate Oh Pagka power Pagka power ni Travis Grabe mo yung pata Ah grabe trabis, ay trabis, na hoy Awala arangis Tumbas si arangis gali Tumbas gali si arangis ba Tumba rang is by na no, oh. Tumba siya no. Kaya nga mo pressure kayo basta mauna ko eh. Grabe ka pressure. Travis. Bebelio. No niya Travis Bebelio D Dodong. Barba Solinay Anthony. Enter open. Grabe no niya oh. Travis. Travis, woo, Bibilio inside, Travis oh, Travis betah, all up ah, oh Bibilio versus Travis, Travis Lucknow versus Bibilio, fighting for second, Bibilio, Travis. Bebelio versus Travis fighting for second. Here in Maramag Bukidon Inter Open. Inside Bebelio. oy bar to bar. Inside Travis outside Bebelio. Bar to bar. Wow, kada best kayo dula wai. Kada power kayo. Travis versus Bebelio. Travis Lakma versus Bebelio. Still leading Stanley Noniesa. o now is on the second place Wow Bibilio went to the moon Travis still Philip. Oh, Where Philip now a grab big bang whip Bibilio second. Travis Teka tulo Travis Lakno Stili din Stanley Noniesa Philip Belio. Travis Lakno Dodong Bandigan Long Barba Solenai, Anthony Cortez Travis Batamu Wipoy bilang Oh, cerita. Fighting for food. Barba versus Dodong Bandigan Cerita. Barba versus Dodong Bandigan Fighting for food. Ini. Grabe ng bumpaan mah mga busing. Intermediate. The Stanley Stanley no niya sa shot ni John Aranes si Janpol Paul Aranes Naguna ka si Stanley Indonesia. niya Ebelio Travis Lakno Dodong Pandigan Long Barba Solinay Lakno Rapi, mau si Lakno mga boseng Derita, bombahan ay dodong bandigan Long barba, waswasan ay fighting for court Rapi, kama power, enter open mga boseng Enter open Di magaga Mga power, future future uh, Mga kuan neo, oh, mga pag ni ng mga rider ni Stele de ng Stanley no Nisa Tayo okay. sa Philip Bebelio Ika duha Travis Lakno Ika Dodong Bandigan Poros inside Barpa Tolenay Fighting for fourth sayang si Arangis bay natumba wala nakabalik sayang kayo ato ah, ara pembahana ito ka kabok oy ka pagkapin to dodong bandigan flat sayang ah cortez oh kini ang bata eh, 14 anyos pa ni Intermediate Yes, intermediate nih. Enter open, penting dekahan intermediate tenagan. Na uh -huh. Dari Maramat Bukit Non, dari ini nggak dulu Maramat Bukit Non. Nonia sahli dari race Bebelio on the second, Travis Slakno on the third. Oi long barbanau. It's on the fourth kay Ayo di kerenca motor nih Dodong Mending kau masa Plat Minta so, bang Layo dia layo Travis Lakno Homa Hubble Lakno Allah ka si Lakno ma agay ka git long double agay kuha at ba Kuha ni ba ha ah, ha Allah ka diha Travis Lakno versus Pele bibili fire team for second long barba and solinay salinini salayon na kini mo pato Last lap, last lap, last lap for Stanley Indonesia. Ay, tolong ka po gagkukot. Last lap, no. Grabe guys, lock no ba eh. Ine bomba Grabe. Maway kalag lang. bomba ka buko. Ato, ah, ara, giwit na no? Grabe ka power Stanley Nunez Ang gauna ni mga boss Na Stanley Nunez Ang kasunod ano eh, BBB Grabe slack, no Long bar ba outside? Oi, poros inside. Sabi bata tapo no? Alright, ang dog sa first hit sa Inter Open, Stanley Nanesa. Second, Philip Bebelio Travis Lacno. Long Barba. Solinay.